Kung ikaw ay mahigit sixty na, bawat galaw mo, bawat hakbang na gawin mo o hindi mo gawin ay maaaring direktang makaapekto sa iyong puso. Paano kung sabihin ko sa iyo na ang ilang sikat na mga ehersisyo na akala mo'y nagpapanatili sa iyong lakas, ay maaaring palihim na sumisira sa iyong puso araw-araw? Hindi ako narito para takutin ka, narito ako para protektahan ka. Bilang isang doktor sa puso, maraming senior ang pumupunta sa aking klinika na akala mo'y maayos na maayos, subalit nang isa lang na sa mga medical test ay dun lang nila nalalaman ang mataas na presyon ng kanilang dugo, irregular na tibok ng puso, o mga senyales ng pagkapagod ng puso na hindi nila inaasahan. At marami sa mga kasong yun ay hindi mahinang dieta o kakulangan sa paggalaw ang sanhi ng problema, ngunit maling uri ng paggalaw, mga ehersisyo na masyadong matindi, masyadong biglaan, o simple pero sobra para sa isang pusong tumatanda at nangangailangan ng ibang uri ng pangangalaga. Karamihan sa mga senior ay hindi man lang nakakaramdam na nagkakamali sila, ngunit sa video na ito, nakikiusap ako sa iyo na itigil ang limang partikular na uri ng ehersisyo na maaaring magpahina sa iyong puso, hindi magpalakas dito. Ngunit huwag kang mag-alala, ipapakita ko rin sa iyo kung ano-ano ang mga dapat gawin. Kaya, patuloy na manood para sa mga kaalaman na mas karapat-dapat sa kalusugan ng iyong puso, at ang nangunguna sa listahan ay maaaring ang mismong ginagawa mo ngayon. Bago tayo magsimula, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, inirerekomenda kong pindutin mo ang button na yun at i-on ang bell para hindi mo makaligtaan ang isa pang payo na ginawa para lang sa'yo. Kung nagustuhan mo ang video na ito, e-type ang isa sa komento, kung hindi, e-type ang zero para ipaalam sa akin kung paano ako makakagawa ng mas mahusay na video para sa'yo. Una, pagsasanay na may matinding papalit-palit na bilis at labis na pagod. Isang tahimik na banta sa puso ng matatanda. Pagkalipas ng sixty, ang iyong puso ay hindi na ang puso na meron ka noong ikaw ay bata pa. Ito ay mas marupok, mas madaling masugatan, at mas hindi na kaya ang labis na pagod. Kaya ang pagsasanay na may matinding papalit-palit na bilis, ang mga maikling bugso ng matinding pagod na sinusundan ng maikling panahon ng pahinga ay maaaring isa sa mga pinakamapanganib na ehersisyo para sa mga matatanda. Bilang isang doktor sa puso, nakita ko ang napakaraming senior na sumubok sa mga sumisikat na ehersisyo na ito, iniisip na tama ang kanilang ginagawa, naniniwalang ang mas maraming pagpapawis ay nangangahulugang mas mahabang buhay. Ngunit ang totoo, ang mga ganitong uri ng ehersisyo ay naglalagay ng biglaan at matinding presyon sa puso na maaaring nakikipaglaban na sa hypertension, arrhythmias, o naninigas na mga ugat. Kapag pinilit mo ang iyong sarili sa mabilis at hinihingal na estado, ang iyong puso ay napipilitang magbomba ng mas malakas at mas mabilis kaysa sa ligtas na estado nito. Para sa maraming senior, hindi ito bumubuo ng lakas, bumubuo ito ng panganib at ang masama pa, hindi laging agaran ang pinsala.
Tahimik na nahihirapan ang puso, palihim na tumataas ang presyon ng dugo at napipinsala ang dating matatag na mga ugat na daluyan ng dugo. Maaari kang makaramdam ng bahagyang pagkahilo o bahagyang pagod, na isinasawalang bahala ng karamihan dahil akala ito ay normal sa pagtanda, ngunit sa loob, ang iyong puso ay naghihingalo na pala na kadalasang hindi napapansin hanggang sa huli na ang lahat. Ang pinaka-nakapanlulumo ay maraming senior ang gumagawa ng mga ehersisyo na ito dahil gusto nilang manatiling malaya, mabuhay ng mas matagal, o makasabay sa mga mas bata. Ngunit ang katumbas ng paglampas sa limitasyon ng iyong katawan ay maaaring maging isang pagbisita sa emergency room o isang pangyayaring makapagpapabago sa iyong buhay. Ang ehersisyo ay dapat magpalakas sa iyong puso, hindi sirain ito. Ang dahan-daang paglalakad at malumanay na paglangoy ay ang mga karapat-dapat sa kalusugan ng puso ng mga senior. Ang tamang ehersisyo ay sinusuportahan ng iyong katawan nang hindi ito ginugulat. Gumagana sila kasama ang iyong puso, hindi laban dito. Kapag ikaw ay naging sixties, seventies, at higit pa, ang lakas ay iyong magiging kaligtasan, ang pagpapatuloy ng ehersisyo ay iyong magiging tagumpay para sa mahabang buhay. Ngunit may isa pang pagkakamali na palagi kong nakikita, isa na hindi lamang kinasasangkutan ng paggalaw kundi pati na rin ng postura at presyon. At sa kasamaang palad, ito ay hindi basta-basta napapansin na makikita lalo sa mga gym at home workout magpasaan man. Kung patuloy ka pa ring nanunood at nakikita mong kapaki-pakinabang ang mga payo na ito, mangyaring magbigay ng komento ng isa sa ibaba para malaman kung kasama ka. Ngayon, lumipat tayo sa ikalawang punto. Pangalawa, ehersisyo para sa abs at pagbubuhat ng mabibigat. Kapag ang strength training ay nakakasama sa iyong puso, mayroong karaniwang paniniwala na ang pagbuo ng malakas na katawan ay nagpoprotekta sa atin habang tayo ay tumatanda, at sa ilang antas, totoo yan. Pinapanatili tayo ng kalamnan na mabilis, matatag, at malaya. Ngunit bilang isang espesyalista sa puso, nakita ko ang isang bagay na mas komplikado at mapanganib kapag ang mga matatanda ay sumasali sa mga abs exercise, sit-ups, o pagbubuhat ng mabibigat ng hindi nauunawaan ang panloob na presyon na nililikha nila. Maaaring inilalagay nila ang kanilang puso sa panganib. Ang hindi nalalaman ng maraming senior ay ang pag-igting sa panahon ng abs exercise o pagbubuhat ng mabigat na dumbbell ay nagiging sanhi ng pagtaas ng presyon sa loob ng tiyan at presyon sa loob ng dibdib. Ang presyon na ito ay hindi lamang nananatili sa tiyan o dibdib, ito ay pumapasok sa loob pataas, na lumilikha ng pagtaas ng presyon ng dugo na nangangailangan ng agarang tulong ng puso para makabawi. Para sa isang tumatandang puso, lalo na ang isang nakompromiso na ng naninigas na ugat o tahimik na pagbuo ng taba, kolesterol at iba pang substansya na dumidikit sa mga dingding ng mga ugat ng puso, ito ay maaaring maging dahilan ng tuluyang pagkasira.
Nagamot ko na ang mga pasyente na nawalan ng malay habang nag-eehersisyo, nakaranas ng pananakit ng dibdib sa panahon ng set, o nagkaroon ng arrhythmias pagkatapos ng inaakala nilang normal na sesyon sa gym. Ang nakakagulat sa lahat ay ang mga individual na ito ay hindi nagpapabaya sa kanilang kalusugan. Aktibong sinusubukan nilang mapanatili ito. Ngunit ang katawan ng sixties o seventies ay hindi na pareho sa dati. Ang circulatory system ng katawan ay hindi gaanong nababanat, ang puso ay mas madaling masusugatan sa biglaang pagbabago sa presyon. Ang isang maling pagbubuhat o hindi tamang paggawa ng abs exercise ay maaaring humantong sa malagim na resulta na walang sinuman ang mag-aakala. Ang susi ay hindi iwasan ang mga ehersisyong ito kundi baguhin ito ng may pag-iingat. Gumamit ng resistance bands sa halip na mga pabigat, mag-focus sa kontrolado, mabagal na paggalaw, magtrabaho sa isang trainer na nakakaunawa sa mga limitasyon ng puso. Hindi mo kailangang ihinto ang pagbuo ng lakas, kailangan mo lang ihinto ang paggulantang sa iyong sistema. At gayunpaman, hindi lahat ng panganib ay nagmumula sa pagod. Ang ilan ay nagmumula sa isang bagay na mas simple, isang bagay na hindi mo makikita, ngunit mararamdaman ng iyong puso sa bawat pagbabago ng temperatura. Pangatlo, pag-eehersisyo sa matinding temperatura. Kapag ang panahon ay nagiging tahimik na kaaway ng iyong puso. Madalas nating pinag-uusapan ang ehersisyo bilang sagot sa mas malusog na katawan, at totoo yun. Ngunit para sa mga senior, ang kailan at saan gagawin ang pisikal na aktibidad ay mahalaga. Nakita ko na ang napakaraming may mabuting hangarin na matatanda na lumabas para maglakad sa isang malamig na umaga ng taglamig o isang napakainit na hapon ng tag-init, nang hindi alam na ang kanilang kapaligiran ay sinisira ang kanilang puso. Kapag ikaw ay mahigit anim na po, ang iyong katawan ay nababawasan na ang kakayahan nitong ayusin ang panloob na temperatura. Sa lamig, ang iyong mga daluyan ng dugo ay kumikipot upang mapanatili ang init, na nagiging sanhi ng pagtaas ng presyon ng dugo, isang natural na reaksyon na maaaring maging sanhi ng pilay sa isang puso na nakikipaglaban na sa hypertension o mga ugat na puno ng taba at cholesterol. Sa matinding init, ang kabaligtaran ang nangyayari, ang iyong mga daluyan ng dugo ay lumalaki, ang iyong puso ay bumibilis upang palamigin ka, at mas mabilis kang ma-dehydrate kaysa sa inaasahan mo. Sa parehong mga kaso, ang puso ay napipilitang magtrabaho ng mas grabe, hindi dahil sa pagod kundi para sa kaligtasan ng buhay. Nakakita na ako ng mga pasyenteng nawala ng malay habang naglalakad sa ilalim ng araw o nakaranas ng kakulangan sa paghinga pagkatapos lamang ng ilang minuto sa malamig na hangin ng taglamig.
Hindi ito mga pambihirang kaso, ito ay mga babala. Maraming senior ang hindi nakakaintindi kung gaano kabilis maging sensitibo ang cardiovascular system sa mga pagbabago sa temperatura. Hindi mo kailangang tumakbo ng marathon para ma-stress ang iyong puso, kailangan lang nitong malantad sa maling kapaligiran sa maling oras. Ang ehersisyo ay dapat na nagpapagaling, hindi panganib. Para sa mga senior na ayaw mag-ehersisyo sa labas at mas gustong maging komportable, maghanap lamang ng bakanteng espasyo sa loob ng iyong bahay na may tamang-tamang temperatura, uminom ng sapat na tubig bago, habang, at pagkatapos ng aktibidad, magsuot ng mga nagpapahintulot sa singaw at sa pawis na makalabas sa iyong katawan o panglamig na damit. Ngunit higit sa lahat, makinig kapag bumubulong ang iyong katawan bago ito tuluyang bumagsak. Kung ang panahon ay kalaban mo sa labas, mayroong mas malalim na panganib na nakatago hindi sa kung paano tayo nag-eehersisyo, kundi sa mismong estilo ng paggalaw na pinipili ng maraming senior, lalo na kung ito ay nagsasangkot ng mabilis, marahas na paggalaw na hindi lamang balanse ang sinisira kundi pati na rin ang ibang aspeto. Ang mangyayari pagkatapos ay maaaring ikagulat mo. Kung patuloy ka pa ring nanonood at nakikita mong kapaki-pakinabang ang mga payo na ito, mangyaring magkomento ng isa sa ibaba para malaman kung kasama ka. Ngayon, magpatuloy tayo sa pang-apat na punto. Pang-apat, pagtalon, mabilis na paggalaw, at biglaang pagbabago ng direksyon. Ang nakatagong kaguluhan sa loob ng tumatandang katawan. May kakaiba sa mabilis na pag-eehersisyo na nakakapagpasigla, na para bang lumalaban tayo sa agos ng panahon. Ang jumping jacks, stair sprints, burpees, o mabilis na klase ng mga aerobics ay mukhang hindi nakakapinsala, nakakapagpasigla pa nga. Ngunit kapag ikaw ay mahigit sesenta na, ang mga parehong galaw na iyon ay maaaring palihim na sumisira sa katawan na hindi na kayang harapin ang pagkabigla, bilis, o biglaang pagbabago tulad ng dati. Nakita ko na ang mga pasyenteng matatanda, malakas at may dignidad na sumubok na makipagsabayan sa ritmo ng mga mas batang kasamahan sa mga klase sa fitness ng komunidad at hindi nagtagal. Nakita ko silang dumating sa aking klinika na nagpapakita ng ng pagkahilo, pagbilis ng tibok ng puso, o mas malala pa, mga pagbagsak na hindi nila maipaliwanag. Hindi ito kahinaan, ito ay biyolohiya. Habang tayo ay tumatanda, ang ating nervous system ay mas mabagal na nagre-react, ang ating balanse ay nagiging mas hindi maaasahan, at ang ating mga ugat ay naninigas. Ang mabilis na pagbabago sa paggalaw, pagtalon, pagpihit, mabilis na pagliko, ay lumilikha ng sangkatutak na pangangailangan sa cardiovascular system. Ang presyon ng dugo ay maaaring magpabago-bago, ang puso ay maaaring bumilis ng irregular, at ang paghahatid ng oxygen ay maaaring mahirapan na makasabay. Ang mga galaw na ito ay hindi lamang nagpapahirap sa mga kalamnan, linilito rin ito ang katawan.
Ang tila simpleng pagtalon o lunge ay nagiging malaking hamon sa koordinasyon, daloy ng dugo, at pag-recover ng katawan na tumatanda. At para sa mga nakatatanda na may kahit bahagyang problema sa puso at ugat, cardiovascular issues, nagiging napakatotoo ang panganib ng arrhythmia o mapanganib na pagkahulog. Ang pinaka-nakapanlulumo, ang mga senior na ito ay madalas na nagsisikap lang na manatiling aktibo, manatiling bata, manatiling malaya. Ngunit ang tunay na lakas sa ganitong edad ay hindi nagmumula sa bilis kundi sa kontrol, hindi sa kung gaano kabilis ka makakagalaw kundi sa kung gaano ka kahinahon na protektahan ang mga pinakamahalaga, ang iyong puso, ang iyong balanse, ang iyong kapayapaan. Ang mabagal, dumadaloy na ehersisyo tulad ng Tai Chi, water aerobics, o kahit na magaan na pag-uunat ay maaaring mukhang hindi gaanong kahanga-hanga, ngunit ang mga ito ay lubos na epektibo. Pinapanatag nila ang katawan, pinapahinahon nila ang puso, nagdadala sila ng mahabang buhay ng walang panganib. Gayunpaman, kahit na may ligtas na paggalaw, may isa pang banta na nakatago hindi sa kung paano tayo nag-eehersisyo, kundi kung kailan, lalo na kung ang iyong routine ay bumangga sa isang bagay na kasing simple at karaniwan ng oras ng pagtulog. Panglima, pag-eehersisyo ng gabi, kapag ang mabuting hangarin ay sumisira sa pinakamalalim na pagpapagaling ng puso. Sa unang tingin, ang pag-eehersisyo sa gabi ay maaaring mukhang isang matalinong solusyon. Ano pa at tapos na ang araw, tahimik na ang bahay, at sa wakas na malaya na para kumilos. Ngunit para sa ating nasa sixties, seventies, at higit pa, ang tila malaya na ay minsan ay maaaring palihim na makompromiso ang isa sa pinakamahalagang proseso na kailangan ng iyong katawan upang mabuhay, ang nakakapanumbalik ng lakas na walang iba kundi ang pagtulog. Nakita ko na ito ng maraming beses, mga senior na naglalakad ng kaunti sa gabi pagkatapos ng hapunan, nagsasagawa ng kaunting ng cardio bago matulog, o sumusubok ng mabilis na ehersisyo sa gabi sa ngalan ng disiplina. Mayroon silang mabuting hangarin, ngunit hindi nila namamalayan na kahit ang magaan na pisikal na pagod na masyadong malapit sa oras ng pagtulog ay maaaring paganahin ng sobra ang nervous system, bumilis ang tibok ng puso, at antalahin ang natural na paglipat ng katawan sa malalim at nakapagpapagaling na pahinga. Habang tayo ay tumatanda, ang ating pagtulog ay nagiging mas marupok, ang ating panloob na ritmo na tinatawag na circadian cycles ay nagiging mas sensitibo sa istorbo. Ang ehersisyo sa gabi, lalo na kung ito ay nagpapataas ng iyong temperatura o antas ng adrenaline, ay nagsasabi sa iyong katawan ng manatiling alerto sa oras na dapat itong huminahon. At narito ang nakatagong panganib, direktang nauugnay ang mahinang pagtulog sa mas mataas na presyon ng dugo, pagtaas ng pamamaga, paglaban ng katawan sa insulin, at maging sa irregular na tibok ng puso.
Kailangan ng iyong puso ang pahinga tulad ng kailangan ng iyong mga kalamnan, marahil mas higit pa. Kung regular mong sinasakripisyo ang malalim na pagtulog para sa aktibidad sa gabi, maaaring hindi mo na mamalayan na ninanakawan mo ang iyong puso ng pinakamahalagang oras nito para magkumpuni at makabawi. Hindi ibig sabihin na hindi dapat kumilos ang mga senior, ang ibig sabihin ay dapat na nakahanay ang paggalaw sa natural na siklo ng katawan. Ang pag-eehersisyo sa umaga o maagang hapon ay sumusuporta sa mas mahusay na pagtulog, mas matatag na enerhiya, at mas balanse na kalusugan ng mga ugat sa puso at daluyan ng dugo. Hayaan mong ang iyong mga gabi ay tungkol sa pagbagal, hindi pagbilis. Dahil habang ang pagtulog ay ang pagpapagaling ng iyong puso, mayroon pang ibang kasing halaga sa mga oras na gising ka, isang ugali na napakaliit, napakadaling laktawan, na hindi pinag-iisipan ng maraming senior hanggang sa ito na ang mismong maglalagay sa panganib sa kanilang puso. Pang-anim, isang mensahe mula sa aking puso para sa iyo. Ang tahimik na lakas ng pakikinig sa iyong katawan. Kung nakarating ka rito, salamat. Ipinapakita nito sa akin na nagmamalasakit ka, hindi lang sa mas mahabang buhay, kundi sa mas mahusay na buhay. At kaya gusto kong kausapin ka ngayon, hindi bilang isang doktor, kundi bilang isang kapwa-tao na nakakita ng napakaraming sakit na sana ay naiwasan. Nagpalipas ako ng mga dekada sa mga silid ng ospital at klinika, na nakaupo sa tabi ng mga senior na malakas, matalino, at puno ng buhay hanggang sa isang desisyon, isang ugali, o isang ehersisyo ang kumuha ng lahat. At marami sa kanila ang nagsabi ng parehong bagay, hindi ko akalain na malaking bagay yon. Ang pariralang yun ay gumugulo sa akin dahil kapag ikaw ay mahigit anim na po, halos lahat ay nagiging malaking bagay, kung ano ang kinakain mo, kung paano ka gumagalaw, kung kailan ka nagpapahinga, kung paano mo hinahawakan ang stress. Ang iyong puso, pagkatapos kang pagsilbihan ng walang pagod sa loob ng mga dekada, ay humihingi minsan at nagmamakaawa ng iyong pansin, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa pangangailangan. Hindi mo kailangang magsanay na parang ikaw ay trenta. Hindi mo kailangang habulin ang isang huwarang imahe ng aktibong pagtanda kung ito ay nagtutulak sa iyo na abusuhin ang kaya ng iyong katawan. Ang kailangan mo lang ay regular na pagsunod, kabaitan, at dapat palagi kang nakikiramdam sa iyong katawan. Walang medalya para sa labis na pagod, tanging ang tahimik, walang katumbas na paggising tuwing umaga na may matatag na puso at malinaw na pag-iisip. Bitawan ang alamat na mas marami ay mas mabuti. Magsimulang pumili ng mas matalino, hindi mas mahirap. Maglakad ng may presensya, magpahinga ng tama, gumalaw ng naaayon sa inyong edad, hindi sa pagrerebelde laban dito. Iyan ang lakas, iyan ang tapang, iyan ang nagpoprotekta sa iyong puso.
At gayon paman, kahit na yakapin mo ang mas nakakabuti na mga pag-uugali at mas ligtas na ehersisyo, may isa pang bitag na kailangan kong warningan ka, isang hindi nangyayari sa panahon ng paggalaw kundi sa mga sandali na nilalaktawan mo ito, kapag ang epekto ng walang ginagawa ay nagsisimulang tahimik na bumuo. Ang huling tibok, karapat-dapat ang iyong puso sa iyong karunungan, hindi sa iyong katahimikan. Kung may isang katotohanan akong natutunan pagkatapos ng mga dekada sa cardiology, ito ay hindi gaanong humihingi ang puso, ngunit ibinibigay nito sa iyo ang lahat. Ito ay tumitibok ng hindi inuutusan, sinusuportahan ka nito sa bawat emosyon, bawat hakbang, bawat taon. Ngunit pagkalipas ng sesenta, kailangan ng iyong puso na makinig ka, hindi upang katakutan ito, kundi upang igalang ito. Ang limang ehersisyo na ipinakiusap kong itigil mo ay hindi makakasama sa iyo, hindi lang sila ginawa para sa isang pusong tumatanda. Ang dating nakapagpapalakas ay maaaring nakakapagod na ngayon, ang dating nagpatibay ay maaaring magdulot na ngayon ng pilay. Ngunit ayos lang yan. Ang pagtanda ay hindi kahinaan, ito ay karunungan. Ang iyong paglalakbay sa hinaharap ay hindi dapat tungkol sa pagtulak ng mas mahirap, dapat itong tungkol sa mas matalinong paggalaw, mas malalim na paghinga, at pagpili ng nakapagpapagaling sa halip na nakakapinsala. Dahil ang iyong kalusugan ay hindi sinusukat sa pawis o bilis, sinusukat ito sa tahimik na lakas ng pagkakapare-pareho, balanse, at pag-aalaga. Hayaan mong ngayon ang araw na simulan mong protektahan ang iyong puso, hindi parusahan ito. At kung wala pang nagsabi sa iyo nito, hindi ka pa masyadong matanda, hindi pa huli, at bawat mabagal na desisyon na gagawin mo ay nagdaragdag ng buhay sa iyong mga taon at taon sa iyong buhay. Ngayon, gawin ang susunod na hakbang ng maingat, magiliw, at isaisip ang iyong puso. Ang mga aral na ito ay ginawa upang magbigay inspirasyon sa iyo na mamuhay ng buo at tunay. Ngayon, gusto kong marinig mula sa iyo. Maglaan ng sandali upang magmuni-muni at magbahagi ng isang bagay na natutunan mo at planong ilapat sa iyong sariling buhay. Suportahan natin ang isa't isa sa paglalakbay na ito tungo sa pagyakap sa mga katotohanang ito. Kung nagustuhan mo ang video na ito, mangyaring mag-iwan ng komento na may isa, kung hindi, huwag mag-atubiling magkomento na may zero. Malaki ang kahulugan ng iyong feedback sa amin. Huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa aming YouTube channel para sa mas marami pang nilalaman tulad nito. Salamat sa panunood, at narito ang pagtataas ng baso para sa pamumuhay ng ayon sa sarili mong kagustuhan.